Nag-crave sa ramen kaya eto lumipad pa Japan para muling tikman ang pinakakilala nilang pagkaing lamang dyan, ramen dyan. Bago ako magkwento, ako pala si Suhito. Medyo kuripot para makagala ng husto. Kaya kung kayo'y kuripot tulad ko, tumutok lang kayo para may manood naman ng video ko. Dahil sa dami rin ng tinatrabaho ko nitong mga nakaraang araw, medyo na-stress ako. Pero syempre, mas maraming trabaho, mas okay. Grasya ang maraming trabaho dahil kapalit nito ay sweldo. Mag-break kahit saglit lang. Kaya eto na nga, lumipad na ako papuntang Japan para kahit papano marelax ang utak. Kung tatanungin nyo ako paano pumunta dito, madali lang. Google nyo na lang para tipid sa time. Pagbaba na pagbaba ko sa Narita Airport, kumuha muna ako ng data SIM para connected pa rin. Kasi si Google ang katuwang ko sa paghahanap ng gagawin. Sumakay nga pala ako ng Narita Express papuntang Tokyo para mabilis. At syempre, dumiretso na ako agad sa una kong susubukan, ang Capsule Hotel. Usong-uso dito ang Capsule Hotel, kahit parang nicho ang tutulugan. Komportable naman kasi. Para maramdaman mo na rin kung ano ang feeling ng nasa loob. Charot! Mura kasi at kung tutulugan mo lang naman ay okay na okay na rin to. 9 Hours Capsule Hotel nga pala ang pangalan nito. Kita nyo naman, pagpasok na pagpasok pa lang, social na. May locker, QR code yung lock nito ha. Pag tinap mo, mabubuksan na agad. Tapos pag sinara mo, automatic lock. May common bathroom at CR pero marami. Kaya hindi ka mawawalan. Pumasok na nga ako sa tulugan at napawaw na lang ako kasi ang high-tech tingnan. Kinakabahan nga lang ako, baka mamaya marinig nila yung hilik ko. Not bad naman dito kasi makakahinga naman ng maluwag. Bago ako matulog, lumabas muna ako para lumamon. Nakakita ako ng unang ramenan. High-tech, moderno na ang kainang ito. O-order sa tablet, tas i-deliver sa'yo. Eto na nga, kinakain ko na. At talaga namang masasabi mong ibang-iba ang ramen na gawa dito sa Japan. Masarap at malasa. Pero parang may kulang at may hinahanap ang aking isip at tiyan. Kaya naglakad-lakad muna ulit ako. Hanap ng makakainan uli. Eh sakto, may nadaanan. Malapit nga pala dito yung Tokyo Tower. Kaya dumaan na rin ako para muling makiisyoso. Galing na ako dati dito. Parang di naman nagbago. Ganun pa rin. Astig at mapapawaw ka pa rin. Ang ganda ng mga ilaw sa taas. Parang naiiwan tayo ng very slight. Pero hahabol yan, tiwala lang. Matapos mabusog ng mata ko sa ganda ng mga ilaw sa baba, lakad uli. Hanggang nakakita ko ng isang ramenan na naman na pinipilahan. Kaya nakipila na rin ako kahit hindi ko alam.
Tas, eto pala ang ramenan na authentic ang lasa at kayang lumaban kahit presyo ay mura lang. Ibang-iba ang kulay oh. At ang sahog, solid. Bawat higop mo, mapapawaw ka talaga. Grabe, parang kahit araw-araw, ito ang hapunan ko. Ayun, mapapanatag na ang kalooban ko. Kaya balik na sa himlayan ko para mag-ipon ng panibagong lakas para sa day 2 dito sa Japan. Bukas na lang.
See you sa second day ng video. Bye!